So yun mga kabayani, bali ito nga, kagahapon kasi na-wiring na namin to ni Paring Entay. Ngayon nalagyan ko na ng mga tag, yung mga cable. Bali ito mga kabayani, hindi natin na-vlog yung pag-wiring natin ng cable natin, yung paglalagay natin ng mga cable. Ngayon ito, naayos na natin to. May mga tag na to. Ibig sabihin mga kabayani, yung mga kailangan nating wire, nilagyan ko na ng tag. Bali, kasi ang papasok doon sa unit doon sa labas, bali walong wire para sa bawat plat. Tapos yon nakakonekta doon sa unit. Tapos yung dalawang wire, supply naman yon. Tapos yung apat na wire, ayun yung mga para sa speaker, sa sounds niya, yun para doon yun sa unit, supply sa unit yun. Para magkaroon ng connection yung unit sa labas tsaka yung unit sa loob. Bali, inuulit ko, yung intercom natin 8-way to. Ibig sabihin 8 na unit to. Kasi may walong plat to. Apat na palapag, may dalawang plat kada isang palapag, kada floor. Kaya ito mga kabayani. So, itong tinagan na natin to, nakatag na to, okay na siya. Ngayon, magte-testing tayo. Ikakabit natin, ito yung supply niya, mga kabayani ha. Ito yung transformer niya. Itong transformer niya, 20 volts ang in neto, ang out neto, 12 volts lang mga kabayani. So ito, ite-test fire natin to mga kabayani dito. Ngayon, hingi tayo ng tulong dito kay paring Inti uli para maayos natin to dahil kailangan natin ikabit para kung halimbawa darating yung mga boss natin, makikita nila na gumagana. At malalaman ko rin kung tama yung wiring ko mga kabayani. Kaya ito, bago to mga kabayani. Bago to sa mga viewers natin, sa mga kabayani natin dyan, sa mga Sword family natin dyan. Pero ito, ngayon, hingi tayo kay paring Inti ng saan yung bote ko ng ano, tornilyo. Sasabit muna natin siya mga kabayani. Yung ating transformer. Pansamantala to mga kabayani ha. Pansamantala natin ikakabit to. Pansamantala. Para lang magkaroon tayo ng testingan. Kasi kung hindi ko lalagyan nito, wala tayong magiging testingan mga kabayani. Kaya kailangan ko to. I-testing natin to mga kabayani. Ayan.
Yan. Bali, yan mga kabayani, nakabit na natin yung transformer. Bali itong wire na to, nanggaling na to sa second floor eh. Mga kabayani, natigil kami kahapon sa pag-wiring sa second floor. So ito, ngayon.
Oh, the princess here.
Yeah.
How are you?
<laughs> Fine. Good morning, Sir Mason.
Good job.
<laughs> This is my boss. <laughs> Sir, can you hide? Oy! Ah, this is our supervisor here, Sir Mason.
How are you?
Fine, sir. Good morning. So, we are now, nakabit natin yung supply dito, mga kabayani. Taas lang ako. Hindi natin dito.
Supply.
Ay, akyat lang ako konti, mga kabayani.
Tanggalin mo.
Ay. Bayani. Ay! Nahulog pa.
Hindi naman siya pwede magtrabaho sa barko, mga kabayani. Kasi lalaglag na kami ng pamingit, mga kabayani.
Nakabit natin yung supply dito, mga kabayani. Ayan. Sa left side niya.
Okay, boss.
Sir. Ah. Come here, 40. Pre! Pre, pakisuyo ka, pre, kay Elmer. Papuntahin mo rito sa 310. Si Elmer, papuntahin daw ka mo rito sa 310. Si Elmer, pare. Oh, sige, pre. Salamat, pre. Salamat. Okay.
Good morning, good morning!
Good morning.
Good ba talaga ang morning? Sabi mo lang yung good morning. Hindi, good pa ngayon. Hindi pa nag-uumpisa si Mata eh.
Ako na yung uno.
Pag nag-umpisa na si Mata, sigurado bad morning na yan.
Oo. Ang galing kita mo itong ano, breaker.
So yun mga kabayani, bali tapos na tayo doon sa loob at nalagyan na natin doon ng supply. At ngayon, i-connecta naman natin tong unit na rito sa labas. Ito yung sinasabi ko sa inyo na 8-way. Ibig sabihin, kunyari ito yung 1. Yung 1, ito yung flat 1 to flat 1. Bali, pag pinindot mo siya, magre-ring yung telepono sa loob. Magre-ring. Ito yung number. Dito natin lalagay yung corresponding Ng bawat flat. Ngayon, dito yung likuran niya. Yan. Dito naman natin kukonekta yun mga kabayani. Ayan. Ayan. Kung ano yung wire na naka-assign doon, dito natin i-connect siya. Kunwari, yung flat 1, dito yung flat 1. Tapos flat 2, flat 3, flat 4, flat 5, flat 6, flat 7, flat 8. Yan. Ibig sabihin, lahat ng mga room, lahat ng mga flat, meron silang intercom. Kaya ito yung pinaka-ano niya. Ngayon, ayan, nakikita nyo rito, ayan mga kabayani, may mga tornilyo tayo dyan. Meron tayo diyang suksukan ng wire. Dito, ito yung dalawa na to, mga kabayani. Ito, dito natin ikakabit yung supply. Di ba mga kabayani? Ayan yung mga supply. Di ba? Tapos, ito, yung 1, 2, 3, 6 na to, ito yung nakakonekta naman doon sa intercom unit natin, doon sa telephone. Doon sa telephone na nasa loob. Sa unit na nasa loob yan, mga kabayani. Ano lang to? Madali lang naman siya, basta aralin nyo lang, madali siya makuha, mga kabayani. At alam ko naman mga kabayani, meron naman tayo dyan mga vlogger na mga kaibigan na nag-ano na rin, na nagtuturo o pinapakita nila yung kung paano yung tamang pagkabit ng intercom mga kabayani. Pero ito, ipapakita ko lang sa inyo yung ginagawa ko dito sa Libya. Ito yung trabaho natin dito sa Libya, nag-electrical tayo. Habang wala pa akong wiring ng electrical, intercom muna. Nag-wiring muna tayo ng intercom. Ngayon, iti-testing natin mga kabayani kung gumagana siya. Yung tama yung pag-wiring namin ni Paring Inte. Ngayon ito, makabit na natin mga kabayani. Ha? O yan mga kabayani, bali hanapin lang natin. Nasalamin tayo. Kaya tayo medyo madumi sa salamin ko. Ayun mga kabayani, una natin hanapin yung supply niya, yung power. Yung supply niya. Ngayon, kakabit natin sa ating mga kabayani.
Yung pula. Doon. Makakabot dito sa isang ganito. Para kung sigurado tayo. Kasi kailangan talaga magkatulad sa tama yung mga kabit mo. Hindi gagana yung ating intercom mga kabayani. At kaya mga kabayani,
Hindi ka pa pirma kakapon.
oo, kompleto tayo sa firma.
Wala po.
Tama? Okay. So yun mga kabayani, tama tayo. Tama tayo. Tapos ito mga kabayani, natin ito mga kabayani. Yan. Robert!
Morning.
Pero mga kabayani, may one. May one siya,
Sana nga pala sa lab ko. Ingat ka palagi.
Baba! Baba! Tuloy, Baba!
Bye-bye! Morning! Ayan mga kabayani, na-terminate na natin dito. Ngayon, pupunta naman tayo sa unit. Nasa loob tayo mga kabayani. Okay na to mga kabayani.
Ayan mga kabayani, ganyan po ang pag-size po ng telephone wire.
Hindi ko na po tayo
Hindi po pala ako, terminate po pala.
Una po ito.
Tingnan niyo po mga kabayani ha, kung paano paggawa. Para po pag kayo nagpakabit po ng telephone sa inyong bahay, nagpa-connect siya po ang tawagin niyo si Daddy Nick TV. Taga Laguna po yan. Meron po yung sa Pakil, meron po siyang address sa Rizal.
Parang pinagdadami.
Pwede kang kontakin doon.
Baka mamaya, sumami na ito. Sabi, wala kasama ako. Wala akong pinili, wala akong pangil, pila lang.
Pila lang po.
Parang sa kumain. Naghanap na ng gulo para umaga.
Ano to? Okay na to. Sige na to. Okay na to.
Uy, yaw sa telepono.
Kaya ko tayo boses ko rito.
At ikakabit na natin yung ating
Oh, testing again.
So yan mga kabayani. Bali, testing natin siya sa labas.
Okay, pipindutin ko na. Pipindutin ko na yan.
Ngayon mga kabayani, turn on mo muna ang supply natin. Turn on mo muna. Ayos na rin po siya. At titignan natin mga kabayani kung may supply doon sa labas. Kasi parang may supply ito sa labas dito. Yun. Titignan natin. So yun, gumagana dito. Tignan naman natin sa labas. Yun, gumagana. Gumagana siya. Hello! Malaki mo ito. Uy, hello. Pipindot naman natin dito kay Pare Ingrid.
Tignan natin dito. Eh, ito. Eh, ito. Taas! So yun. Pero pag-review niyo, mga kabayani, okay na tayo. This is five box. Good morning, Philippines. So, okay na to. Pero, ang mangyayari sa ating mga kabayani, bawat floor yan, inspire natin, siyempre yung wiring. Ito ang gagamitin ko muna hindi ang testing. Bali, walo sila. Bali, ito na mangyayari. Ngayon, ang gamit natin Permax. Ngayon, Permax siya, mga kabayani, intercom. Permax siya, intercom. Kaya, ito mga kabayani, okay na yung linya natin dito sa dito sa first floor. Okay na. Sa second floor na tayo, mga kabayani. Kaya, mga kabayani, hanggang mamaya na lang, wiring na tayo. Sa mga nandyan, sa mga tropa natin, I love you. Shout out nga pala kay Tito Scooters, Kuya David, kay Kuya Mehmet, kay Boss Jerry Hans, kay Boss Julius Mendez, kay Boss Pig Biker, kay Tito James, kay Steve, kay Chong Cruz, at sa lahat ng team, sa Solar Family, I love you all, sa lahat. Ay, paano, hindi na kayo sa liga. Ngayon, pasensya na kayo, mabilisan lang itong aming video sa paggawa ng intercom. Kung ano man may mga katanungan kayo, eh, mag-message na kayo, mag-comment na kayo. Pero sa pag-alternative o pagkakabit ng intercom sa bahay ng mga kabayani. Kaya mga kabayani, hanggang dito na lang. I love you all. Bye-bye!
Buhay Libya with Dadi Nic TV.